Hello, hello. Magandang tanghali sa inyo mga kachabi. Bali, hindi kasi kami nag-almusal ng aking Junakis. Bali, nagluto na lang ako ng chicken fillet. Bali, yung chicken fillet na to, mga kachabs, ah, binabad ko yan sa orange juice. Tapos, inano ko siya sa itlog, tapos sa breadcrumbs, and then prinito. Bali, pagka ano, magluluto kayo, mag, kung marami na kayong marami sa pamilya, didagdagan nyo pagbili ito kasi sa akin kalahating kilo lang to. Ano, tapos hindi ko na siya masyadong pinalutong kasi baka mag-dry yung ano, yung dibdib ng manok, baka mag-dry siya. Bali, kung gusto niyo magluto, bali nasa dulo ng video na to yung mga sangkap ka-chabs. Yung orange juice, hindi lang naman yan basta-basta pang ano, pang juice sa pang pares natin sa tinapay, sa merienda. Sinasahog din yan sa ulam, di ba mga ka-chabs? Ayun lang, maraming salamat.